Ang video po na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa halamang gamot din na kuwan, halamang gamot na nga pero ulam pa. At ipapakita ko po sa inyo kung paano po nagsisilbing mabisang panglinis ng dugo itong halamang gamot na ito. Tara na po at kukuha po ako. Ito po yung alukbate, mga kaubayan. Nandun po, kukuha po ako ng alukbate at ipapakita ko po sa inyo kung paano po magsilbing isang uri ng halamang gamot na sa labas po. Nandito na ako sa labas ngayon, mga kaubayan, at kukuha po ako ng alukbate. Ito po yung alukbate, mga kaubayan.
Eh, talaga ako katayan ko ay malabo mo ko maya maya lang kumita doon.
Ito, marami na akong nakuha ang alukbate, mga kaubayan, at ilalaga ko po ito. Sana po tapusin niyo ang videos na ito para makita po ninyo kung paano po magsilbing isang halamang gamot ito. Tara na po, papasok naman po ako sa loob at ilalaga ko po ito. Bali, nandito na ako sa loob, mga kaubayan. Ilalaga ko lamang po sandali ito para magsilbing halamang gamot.
Sabi mo, ang ganda na ng ano ko sa cellphone. Yung nilalagay sa mayo, diba, gagawa ko.
Yan po, hanggat linalaga ko, mga kaubayan, hanggat linuluto ko po. Kasi kakain na po ako eh. Ang ulam, yan po ang isa sa ulam ko, mga kaubayan. Kakain na po ako at yung sabaw niya po ay gagawin kong gamot. Pang-cleansing po yan, mga kaubayan. Bali yung sabaw niya po ay gagawin kong gamot yan, pang-cleansing po.
Meron talaga ako.
Ang ulam ko po kasi, mga kaubayan, ay ito, sarsyado at saka yung linagang alukbate.
Talaga ako ng nakita ko
Yan po ang ulam ko ngayon. Siguro, luto na po siguro yun, mga kaubayan, kukunin ko na po.
ang kabata ba malaki lang ulo mo.
Ito, luto na ito, mga kaubayan. Ito na siya, oh. Ito na yung alukbate. Luto na po siya. At itong sabaw niya po ay iinumin ko po itong sabaw niya. Itong sabaw niya ay iinumin ko po, mainit po.
Ito po yung sabaw ng alukbate, mga kaubayan, yung pinaglagaan ng alukbate, at ito naman po yung laman niya. Ito po yung sabaw niya. Itong sabaw ng alukbate na ito, mga kaubayan, ay akin pong inumin ito. Itong sabaw ng alukbate na ito ay napakabisa po na panglinis ng dugo. Mabisa pong panglinis ng dugo yan. Itong sabaw ng alukbate na ito ay may kakayahan po yan na yung high blood, yung malalapot na dugo, yung matataas na dugo natin, ay may kakayahan po yan na pababain, kontrolin po. Ang katumbas po ng halamang gamot na ito, itong pinaglagaan ng alukbate, ay yung gamot na aspirin, yung aspirin po, mga kaubayan, yan po ang katumbas po nito. Ito po ay iniinom po lamang, mga kaubayan. At itong sabaw ng pinaglagaan ng alukbate ay may kakayahan po na yung buto natin ay patibayin, patibayin niya po yan, mga kaubayan. Obserbahan po ninyo. Pag kumakain po kayo nito, pag nginunguya po ninyo, mararamdaman nyo po na yung ipin nyo parang linilinisan niya, parang inis-isan niya, parang pinapatibay niya po. Ganyan po. So, ibig sabihin po niyan, may kakayahan po na patibayin yung mga buto natin. Vitamin C po yan, mga kaubayan. Kasi ito po ang isa sa mga ginagawa naming vitamins. Pag hinaluan po namin ng iba pang uri ng halamang gamot yan, vitamins po yan. Ang lasa po nito, mga kaubayan, masarap po. Mararamdaman mo po pag uminom ka po nito, pagpasok sa iyong katawan, mararamdaman mo po yung spirit niya na pag pumasok sa iyong katawan, para niya pong rinirelax yung katawan mo po. Wala pong, hindi po nagkakaiba ito yung sa dahon ng gayabano, dahon ng gayabano po. Masarap po, mga kaubayan, masarap po ang lasa niyan. Hindi po nakakalason yan. Subukan nyo po, wala pong masama. Kasi libre lamang po yan. Isahog na ninyo sa ulam nyo, yung pinaglagaan nyo, inumin nyo. Subukan nyo lamang po sa loob ng mga ilang araw kung kayo po high blood, may problema po kayo sa dugo, subukan nyo po ito. Kung marurumi ang dugo nyo, malalapot po ang dugo nyo, subukan nyo po ito. Baka makatulong po sa inyo, mga kaubayan. Sana po pakishare naman po ang videos na ito para malaman po ng iba ang kahalagaan ng alukbate. Marami pong salamat.